Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang ang Los Angeles Lakers na nga daw ang number 1 sa NBA pagdating sa frontcourt at ang balitang pumirma na nga daw ng kontrata ang dating player ng Golden State Warriors ngayong araw at ang naging pahayag ni Dwight Howard sa hindi pagkakasali niya sa Warriors. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang Los Angeles Lakers na nga daw ang number 1 sa NBA pagdating sa frontcourt. Kasabay nga ng pag-workout ni Christian Wood sa pasilidad ng Los Angeles Lakers ay sinasabi na nga agad dito sa kanyang interview sa media na willing rin nga siyang maglaro ng power forward o di kaya'y ng center sunod kina Anthony Davis at LeBron James sa kanilang frontcourt para makabuo sila ng bagong Big Three sa kanilang lineup sa darating na season na siguradong kakatakutan nga daw po ng ibang mga kupunan, lalo pat bukod sa napakadominante ng tatlong ito sa ilalim ng basket ay meron na rin naman nga silang disenteng shooting sa mid-range at 3-point line. Kaya posible nga na maging unstoppable na ang frontcourt ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, maging ang ilang mga NBA expert at analyst nga ang nagsabi na isa nga daw ang frontcourt ng Lakers sa may pinakamalakas na frontcourt para sa darating na season. Kaya dapat nga natin itong pakaabangan sa kanilang mga laro. Sa kabilang dako naman patungkol sa balitang pumirma na nga daw ng kontrata ang dating player ng Golden State Warriors ngayong araw at ang naging pahayag ni Dwight Howard sa hindi pagkakasali niya sa Warriors. Masaya na nga sana ang mga fans ng Golden State Warriors ang umaasa na kukunin na nga ng kanilang kupunan ang unrestricted free agent na si Dwight Howard matapos maging successful ang kanyang naging interview sa kanilang kupunan at ang naging workout nito kasama sina Draymond Green at Chris Paul. Subalit sa hindi nga inaasahan ay nakapagdesisyon pa rin nga ang kanilang frontcourt na hindi siya kunin at bigyan ng kontrata ngayong off-season. Kasunod nga ng pag-announce ng kanilang team na hindi na sila kukuha pa ng bagong big man sa kanilang lineup. Kaya dahil nga dyan ay may ilan na ngang mga fans ang Warriors na nagalit sa ginawang ito ng kanilang team. Gayong matagal na nga nilang gusto nang makakuha ng kanilang kupunan ng isang legit na center, kagaya ni Dwight Howard na malugod rin naman ngang tinanggap ang hindi niyang pagkasali sa lineup ng Warriors matapos siyang mag-post sa kanyang social media account kung saan tinawag nga niya dito na isa siyang warrior na hindi magrereklamo at susuko sa mga challenges na ibinibigay sa kanya ng kapalaran. At gayong nabanggit na nga natin ang Warriors, ay may lumabas ngang balita na pumirma na nga daw po ng Exhibit 10 contract ang kanilang dating player Na si Jordan Bell sa koponan ng Indiana Pacers matapos ang ilang taon niyang pagkawala sa NBA. Kaya magiging isang napakalaking oportunidad nga ito sa kanya upang tuluyan na siyang makabalik sa liga basta't magkaroon lamang siya ng magandang performance sa darating na training camp.